Buong bansa'y nagdiriwang pagkat pag-asa nito'y
Magandang hapon po sa inyong lahat. At yes, at isa po mga karangalan ang tumayo dito sa inyong harapan at i-share po sa bawat isa sa lahat ng selfless and hardworking Filipino, yung mga masisipag at matatapat na Pilipino dun sa recognition na binigay ng CNN. Hindi po yun para sa isang tao lang, hindi po yun para kay Kuya F lang or sa Dynamic Teen Company or Club 8586 Volunteers, kung hindi para po yun sa lahat ng mga Pilipino na talagang inia-unleash yung kabayanihan sa puso nila. So wag po sana natin itong bahiran yung kabayanihan na nasa puso natin. Nandito po ako ngayon dahil sa pag-anyaya po sa akin dumalo dito po sa pagtitipon para sa pagbabago. Gusto ko lang po sanang linawin sa lahat na wala po akong pinapanigang politiko o ine-endorsong grupo. Ang tanging panawagan ko lang po ay ang bawat Pilipino ay simula ng pagbabago sa sarili sa pamamagitan ng pagboto at pagbabantay dito. Kaya po maging mapagmatiyag po tayo at alalahanin natin na ang bukas ay nakasalalay sa ating desisyon at sa ating prinsipyo na ipagtanggol ang ating karapatan lalo na sa darating na halalan. Kaya nga po nananawagan ako sa bawat nais na magkaroon ng pwesto. Ang kapangyarihan po ay tungkulin at ang pagpanunungkulan ay ginagawa ng may pagpapakumbaba. At ang paglilingkod, ang tunay na paglilingkod, ay hindi para po sa kapakinabangan ng iisa lang at ng iilan, kung hindi sa totoong pagtugon sa taghoy ng lipunan. Kaya nga po, sa habang ito, inuulit ko po na narito po ako hindi para sa kahit na sino pa man, kung hindi para po sa lahat ng kababayan natin. At hindi po upang itanyag ang kahit na anumang grupo or kahit na sino man para mag-endorso at magpagamit sa kanino man politiko. Kaya po, ang pagbabago po ay magsisimula sa ating puso. Hindi po hadlang yung ating kahirapan, yung ating sitwasyon sa buhay, even yung ating edad para makapagbigay tayo ng ambag sa ating lipunan. Ang bawat isa po ay kinakailangan magtulungan at magkaisa. Hindi po kaya ng isang tao lang yung change na gusto nating makamit. Kailangan po ng bawat isa ay umpisahan na po nating iahon ng bawat isa. Huwag na po sana tayong maghilahan pababa, kundi simulan po nating iangat, mag-angatan po tayo.
I-unleash natin yung kabayanihan na nasa puso natin. Huwag sana nating dungisan yung bayani na nandyan. Kung hindi, maging bayani po tayo dun sa mga taong nasa katabi natin na nangangailangan. Buksan po natin yung ating mga mata, buksan natin yung ating mga puso, at yung bayani na naghihintay dyan sa puso ninyo ay lalabas. Maraming maraming salamat po at magandang hapon po.
Galing mo, bayaning Pilipino, dangal sa puso paggawa, kayamanan ng buong mundo. Ang galing mo.